Hello, mga idol. Good morning, good morning, Saudi. Good morning, Saudi. Good afternoon dyan sa Pilipinas. Ayun, maglilinis naman tayo, mga idol. Kaya nung nakaraang araw, binangga ni Madam. Binangga ni Madam tong sasakyan ni Sir. Ayan. O ito, mga idol, oh. Yan oh, kita yung gasgas. Yan. Yan, papunta dito yan. Oh, mahaba. Ayan, ito yan yung gasgas na yan, mga idol. Ni Madam ang nagbangga. Pero hindi pinapabayad ni Sir dahil siyempre babae, tsaka gasgas man lang yan. Baka si Sir na lang magbabayad yan, mga idol. Kaya ayan. Yun, mga idol. Wala na, tapos ng klase. Tapos ng school. Tapos ng school, mga idol. Kaya dito, mahaba ang relax. Yan, mga idol, ito na yung buhok ko. Pinakita sila. Ito, may tumutubo na oh. Yan, umpisa na. <laughs> Umpisa nagtubo, mga idol. <laughs> Wala nang landinganan ng eroplano. Yan, kakapal na to, mga idol. Wala pang isang linggo yata. Oh, wala pang isang linggo. Wala pang isang linggo, idol, yung buhok ko. Ya, umpisa na tubo, mga idol. Kaya tiyaga lang, dahan-dahan lang, kahit papaunti-paunti. Paunti-paunti, mga idol. At least mayroong tumutubo ba. Ayan, big love shout out sa lahat pala. At saka maraming salamat pala diyan sa mga viewers at sa mga nagko-comments diyan sa aking mga upload ng mga video. Maraming salamat nyo at sana hindi kayo magsawa sa akin na mag-comments at saka manood dito sa aking mga video, mga idol. Ayan, mga idol, kaya hindi kayo magsawa para mayroon tayong kahit papaunti-paunti na dollar na papasok dito sa aking profile. Kaya maraming salamat kasi kung wala kayo, wala talaga akong magawa. Oh. Kung walang manood sa aking mga video, wala talaga akong magagawa. Wala akong <laughs> makikuan ba? <laughs> Income ko na. O yan. Kaya thank you, thank you very much. Mayroon na nakita ko doon sa kuan ko, sa income ko. Mayroon na akong nakita. May nakita na ako, mga idol, na kaunting dollar. Oh, mayroon ako kaunting dollar. Yan, kaya maraming salamat sa inyo dyan sa mga comments nyo at saka lagi niyong pagpapanood sa akin. Kaya thank you for watching. God bless all. Bye-bye.